Ah, pang-ulam. Dahil uh, andito kami sa bundok ng Talala. Uh, mga kuyang, anong luto ito? Ginataan, sinagang.
Ginataan. Ginataan muna.
Ayan, ginataan daw ang uh, gagawin naming luto rito sa langka na to. Masarap magpiknik dito sa tuktok ng bundok. Kaya kami, uh, yan ang dahilan, kaya kami pabalik-balik dito dahil masaya na nagsasama yung mga kapatid dito. Ayan guys, oh, ang tigas. Hmm. Doon naman sa iba. Ah.
Okay guys, let's go.
Go!
Magluluto na po tayo ng ginataang langka.
Wow.
At yung ating mga sangkap ay uh, kinuha lang natin dito sa, sa paligid-ligid. Parang ang uh, tema nito guide, uh, guys ay uh, how parang surviving siya. Kung paano uh, gagamitin yung yung mga ingredients na nasa paligid, kagaya ng gulay, anong klaseng gulay iyan, kagaya ng uh, lulutuin natin ngayon, ginataang langka with talbos ng malunggay at talbos ng sili. Ayun. At ang ating pinaka-special na halo ay talbos din ng langka. Ito siya guys. At saka yung hipong napakabigat na tinatawag yung heavy. Ito po yon. Yan. And then, lalagyan din po natin ng Ayan, ah, ano to? Century tuna. Ayan ang ingredients guys. Ito, ito lang kasi yung uh, nakalap natin dito sa sa area or bundok. Okay, umpisa na tayo guys. Unang-una syempre ay yung mantika.
Ayun ang pambalinot sa walang lamok.
Yan, tan tansyahin nyo na lang guys, hindi ka na kailangang madami, hindi rin ka na kailangan konti. Yan, pakukulin lang po natin or painitin lang natin. Okay. Ayan, at habang pinapakulo natin ng mantika ay sasayaw muna ako. <laughs> Ito na guys, unahin natin.
May wifi ba dito?
Kadalasan pag nakikita natin, di ba, nagigisa ay inuuna nila yung bawang, iba naman sibuyas.
Wifi? Wifi, mayroong wifi.
Pero sa gata guys, mas maganda unahin yung luya.
Nakakunik ka na?
Ayan.
Wow, yummy.
Yan, halu-haluin lang, kagaya ng uh, normal na ginagawa.
Yan, maganda yan Bro Will para
Natin yung ating bawang. Yan, pwede natin ilagay ang sibuyas or onion. At syempre guys, ito meron tayong uh, pang-partner na inihaw na bangos. Ayan, para hindi naman uh, purong gulay lang yung ating uh, hapunan. Sunod na natin ang, aray ko, mainit guys. Ang langka.
Madali lang naman operate. Parang nag-operate ka lang ng ano mo. Right.
Ayan, nalagay na natin ang langka guys.
Meron lang kailangan natin.
Shoutout nga pala kay ano, kay Adrian Soriano, yung original na kuyang. Yan. Halo ng konti, tapos ay pwede na rin natin ilagay itong dalawang dilata ng Century Tuna.
Ko connect dito sa cellphone.
May century tuna pa talaga.
Yan ah. Ah.
Akala ko ano lang yan. T V lang.
Hindi, dito ata yan. Ayan.
Next time.
Ating lalagyan na po natin yung kakang gata. Ouch. Ano nangyari?
May dala kang ano, yung pandikit sa ano?
Hindi pala tinanggal yung ano to.
May dala ka sa rin pastor nga doon pang side ng pandikit.
Na? Wala. Bukas na.
Hindi mo binigay dinala yung ano ni Sir Lin?
Bukas na lang.
Wait.
Oo, oh, ito yun. Yan pa yun.
Problema, hindi na. Yan, susunod na po natin yung dahon ng malunggay. Ayan. Kinamay ko na guys ha, pero malinis yung kamay ko. <laughs> Okay. At siyempre, lagay na rin natin yung dahon or talbos ng sili. At mas masarap guys kung gusto nyo ng medyo spicy, lagyan nyo rin ng siling labuyo. Ayan, para spicy siya. Okay. And i-mix po natin ng bahagya. Okay, then takpan natin ulit.
Na pag ano kayo,
You know.
You know, wow.
You know.
Boodle fight.
Wow, boodle fight.
Buti lang ng bigas yun, maliit pa eh. Pero pag tumubo yan, pag kinain niya sa pag tumubo sa inyo, tawag yun, tawag.
Lagay lang natin.
Yung mga magulang kasi malaki
Video, video.
Hindi na yan yung pagkalatag na.
Video na, meron na.
kasi araw-araw,
Meron na?
Yung binibidyo na.
Ah, okay.
magbibigay sa iyo, siya sa iyo ng mga kasagutan ng panalangin, para sa iyo.
Huwag na lahat.
Kaya bawat mga panalangin ko ng pagmalaki ng pananampalataya, ng tao.
Pwede pa.
Kaya bigay ka ng kapatid sa katawan niya, bigay ka ng pananampalataya. Gusto lang ni Lord, kung magdala, huwag ka ng bumitaw, huwag ka lang bumalik, huwag kang bumalik. Huwag kang balik, Lord.
Ayan, yung salad.
Lakad lang, tuloy lang, kahit bumitaw.
Sa pepino. Na may itlog.
Wow, yummy na.
Kasi ang mabilis.
Ano game?
Ama, salamat po sa araw na ito, sa lahat ng iyong biyaya at pagpapala, sa kalusugan at kalakasan, Ama, na aming uh, nararanasan. Ama, itinataas namin sa iyo ang pagkain to na aming pagsasaluhan na iyong basbasan at maging kalakasan at kalusugan ng aming pangangatawan at yung mga naghanda, Ama, ay patuloy mong pagpalain, patuloy mong tatagpuin ang anumang pangangailangan, maging ito'y uh, spiritual, financial, material, physical, at emotional. Ang lahat ng papurit pasalamat ay binabalik namin sa iyo sa pangalan ng iyong anak na si Jesus.
Amen.
Amen.
Amen.